Ano ba yan? Ano bang itsura ko? Naku, tulog. Buti pa siya ang ganda.
Sino?
Hmm, tingnan mo. Tulog ako. Ayusin mo naman. Hindi pa ako tulog.
Polisiya.
Say hello. Hello. She's from Cotabato. Cotabato.
Taal, yalla. Taal, hina. Yalla, yalla, taal.
Live yan?
Ano sa YouTube ko, YouTube ko.
Video lang.
Wah!
Ate, hina, hina, hina. Taal.
Hala, hala, hala.
Wala rasa war ni Mara.
Sumasakit ang ulo ko doon sa mga bata. Ang iingay.
Doon ka, doon ka.
Grabe.
Saan na tayo?
Busy sila guys. Ayan sila oh.
Hindi na ko.
Hmm.
Oh.
Ay.
<laughs> Magman siya nakatawa.
Bye-bye muna, Intiruhe.
Aki magpicture adi. Kari ka Maria, pirayan.
Video. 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 Bakit hindi mag ano? Video. Ikot. No.
Video daw.
Ayun, oh, nagse-selfie sila oh.
Omar. From Omar.
Hmm.
Tausog Omar. Ang kita Tausog yari. First time ko nakano ng Tausog ate.
Ah.
Omar. Ate, ano ka?
Maguindanao!
Maguindanao.
Wow!
Cotabato daw. Cotabato. Ikaw, Omar. Ano sa ate? Ano, ano, ano sa tingan mo?
Ah, Nisa.
Nisa.
Anis.
Andyan si